Guys, welcome to my channel, Ate Neng Vlog. Magugulay naman tayo. Ang ating gugulayin ngayon ay yung sayote. Sayote at patatas with okra. O, di ba kakaiba na naman siya? Pinaghalo ko naman okra, ay yung okra sa patatas at sayote. At ng rekado, guys. Lagay tayo ng rekado. So, ang ating sasahog nito, guys, ay leftover na pritong isda. So, ngayon, lalagay na natin yung ating ano, pero meron tayong okra. Hiwalay natin yung okra kasi mabilis lang maluluto yun. Ito po yung sayote. Kanina ko pa ito hinihiwa. Kaya natuyo na. Hinugasan ko na. Gisadong sayote. Diba? Kasi marami tayong, yung piniprito ko kahapon, may natira din. Piniprito kong isda. Yung natira namang chicken ay ginawa ko ng buffalo chicken kanina. So ngayon, yung isda naman ang ating isasahog dito. Palambutin muna natin. Lagyan lang natin ng konting sabaw-sabaw para lumambot ang ating gulay. Hintayin lang natin lumambot. So, ayan na po, guys. Lalagay natin yung okra cubes. Cubes, guys. Pampalasa. At lagay na rin natin ang ating pritong isda. Yan ang tirang prito kagahapon. Kaya, para hindi masayang. At lagay din natin yung okra. Di ba? Kakaiba po yan.
So, atin na po siyang lagyan ng pampalasa. Konting asin. So, yun na po guys, ang ating gulay na may prito. Mukhang umalat. Natuyo ang ating nilagay na sabon. Ayan, maalat yata. Dagdagan natin. Konti lang para meron siyang sauce. Mukhang aalat to, guys. Ang ating gulay, gulay, gulay. Diba? Simple lang yan. Masustansya pa. Ito yung ulam sa mahihirap. Sino nakarelate sa ulam na ito, guys? Medyo. Maraming salamat sa lahat ng nanonood. Sana nagustuhan niyo ang ating video. Huwag kalimutan subscribe ate Neng Vlog. God bless to all, guys. Paki-like and share na lang po kung gusto niyo ang ating upload ngayon. Salamat. Bye-bye.